Jolina Magdangal at Marvin Agustin, biking, golf, and lifelong friendship. Ilang dekada na sila sa industriya, na nagdadala sa amin ng romansa, komedya, at taos-pusong sandali. But when the cameras are not rolling, what keeps Jolina Magdangal and Marvin Agustin busy? Ngayon, mas malapitan nating tingnan ang kanilang mga paboritong libangan, pagbibisikleta at golf. Jolina's biking journey. Nagbukas ang eksena kasama si Jolina Magdangal na nakasakay sa kanyang folding bike sa isang magandang trail. Jolina, ang pagbibisikleta ay naging bahagi ng aking buhay sa loob ng maraming taon. Ang aking asawang si Mark Escueta ay talagang niregalo sa akin ng aking unang bisikleta noong kami ay nagde-date pa. Mga labing apat na o labinlima taon na ang nakararaan. Aminin ni Jolina na mahirap makipaghiwalay sa kanyang lumang bike dahil sa mga sentimental na dahilan. Pero ngayon, nag-enjoy siya sa kanyang bagong folding bike, which matches Mark's. Jolina, isa sa aming pinakapangarap ay bumisita sa ibang bansa at tuklasin ito gamit ang aming mga folding bike. Isipin ang pagbibisikleta sa isang magandang lungsod, huminto para magkape, at i-enjoy lang ang tanawin. Marvin, hindi ko akalain na sasali ako sa golf, ngunit ang aking kambal na anak na sina Sebastian at Santiago ay nagbigay inspirasyon sa akin. Nagsimula silang maglaro noong sila ay tatlo o apat na taong gulang. Habang tumatanda sila, nananatili sila dito at gusto ko para makipagbonding sa kanila. Kaya natuto akong maglaro. Mula sa isang ganap na baguhan hanggang sa isang masugid na manlalaro, si Marvin ay tinatangkilik na ngayon ang sport tulad ng ginagawa ng kanyang mga anak. At kapag hindi niya pinamamahalaan ang kanyang mga negosyo, nasa labas siya ng golf course na pinapabuti ang kanyang laro. Marvin, I'm just happy to have found something we can enjoy together as a family. It's priceless time with the kids. Ngayon, tingnan natin kung gaano nila kakilala ang isa't isa sa compatibility test na ito. Kailangan nilang tumayo sa isang lumiliit na pahayagan sa tuwing magkaiba sila ng sagot. Ipakita sa kanila na tumatawa habang nagpupumilit silang manatiling balanse. Jolina, Marvin, ano yung huling regalo ko sa'yo? Marvin, hairspray. Jolina, naku, akala ko callus remover. It's time for a trip down memory lane. Mula sa Labs Kita. Okay Ka Lang, hanggang sa Flames the Movie, ang dalawang ito ay ilang taon nang nagpapa-in love sa amin. Jolina, naaalala mo ba ang iconic na best friend monologue? Marvin, syempre. Retake talaga ang eksenang iyon dahil hindi tama ang pakiramdam ng unang bersyon. Isinulat muli ng direktor namin ang script habang papunta sa set. At ngayon, bumalik na sila sa big screen kasama ang Ex Ex Lovers, isang romantic Valentine's movie na ipapalabas sa February labindalawa. Marvin, we're so excited for our fans to see this. It's a special project that we poured our hearts into. Jolina, don't forget to like, share, and subscribe. And of course, watch Ex Ex Lovers this Valentine's. Marvin, see you at the cinemas. Bye!